Ano sabi mo?
Ano? Gusto mo ng adobo?
Layas ka na!
Wala tayong pera, anak. Wala tayong karne.
Gusto ko yung adobo eh. Layas!
Adobong ano na lang, adobong kamote.
Layas! Sige.
Ah?
Gusto ko, ayoko. Gusto ko ng adobo.
Eh, wala tayong pera.
Gusto ko yung adobo. Tatrabaho ko para may adobo tayo.
Oo, magtatrabaho pa lang ako para may adobo.
Saan ba ka tatrabaho?
Sa malayo, gusto mo?
Apo! Saan sa malayo?
Doon sa malayo, sasakay ako eroplano.
Gusto ko ng paro. Gusto ko sasakay, sama ako sa trabaho.
Oh. Hindi ah, hindi mag-school ka. Hindi ako uuwi, doon lang ako sa malayo.
Matagal ko.
Oo, matagal ako doon ah.
Ano ba ikaw?
Malala ka, magkasakay kami.
Babalik ka na na bukas?
Hindi ah, bukas, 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 matagal na bukas.
Mama, hindi ko babalik ka bukas.
Hindi ako pwedeng bumalik nga.
Bakit kasi?
Eh, malayo nga doon, tsaka mahal pamasahe.
<laughs>
Tsaka hindi ako papayagan ng amo ko pag ano.
Mama, ayoko tatrabaho ka.
Ayaw mo na. Ano?
Wala kami mama.
Eh, marami namang walang mama.